Hello guys, this is Bunch Cortez. Oo guys. Yun, noon, ang dami kong raket. Oo, mga piyesta, ganyan. O kaya mga Santa Cruzan. Oo, ang dami-dami. Ngayon, nawala. <laughs> Oo. Sana naman, eh, ano, magkaroon na naman ulit ako ng mga ganyan, mga raket, mga Santa Cruzan, kampanya, o piyesta, piyestahan. Noon sa La Union, sa Bacnotan, talagang every December yan, meron kumukuha sa akin. Siguro nakailang December ako, mga 6, oo. Tapos, ilang araw yun, sunod-sunod. Mga 20, 26, 27, 28, 29. 4 na araw. Tapos, meron pa sa Imus, meron pa. Oo. Talagang ang dami-dami kong raket noon, hindi ako nawawalan. Ngayon na lang ako nawalan, ewan ko ba. Oo. Gusto kong maibalik yan para naman kahit paano, eh, kumita naman ako. Kaya sa mga gustong kumuha sa akin ng mga performers, mga comedian, singer, o kaya mga artista, eh, kontakin niyo ako sa numero na 0995-640 7185. O kaya, gusto niyo naman, bigyan niyo naman ako ng GCash. Yan na rin ako aking GCash number. Oo. Ayun. Para naman kahit paano, eh, magkapera, di ba? Hirap na hirap ako ngayon, sa totoo lang. Sana mamonetize na ako dito sa YouTube. Para kahit paano, eh, yun. Eh, hindi pa ako nakakapag-affiliate sa TikTok ko. Pero more than ano na, nasa 1,105 na ako. Oo, pwede na ako mag-affiliate. Kaya lang hindi pa ako gumagawa ng aking affiliate. Ayun. Oo. Kaya sana, ano ba, dumami ang aking raket. Oo, lalo na ngayon December. Oo, di mo yan, apat na araw, 26, 27, 28, 29. Oo, maano ko sana yung mga yan, mga araw na yan. Oo, kaya yun. Oo, kaya sana, eh, di ba alam niyo naman, kailangan na kailangan natin ng kaperahan. Yung mga project ko noon, ang dami. Oo, hindi ako nawawalan ng mga project noon. Kumbaga, may kukuha May tatawag sa akin o kailangan daw nila ng artista, gano'n, gano'n. Ayun, nagbibigay ako. <coughs> May mga contact naman ako eh. Oo, marami akong contact, marami akong connection pagdating sa mga artista. Si Rodel Velayo nga naipasok ko sa ano eh, nag-walk sa Candelaria, Quezon. Oo. Kakaway-away lang. Oo, di ba? Tapos, isang kanta, yun, tapos na, uwi na kami. <clears throat> Oo, di ba? Ganun lang, o may 15,000. O, akin ang 5,000, sa kanya ang 10. Pumayag naman siya eh. Oo, sinabi ko, ibobook kita ng 15, akin yung 5, sa'yo yung 10. No problem, sabi niya. Mabait si Rodel Velayo. Sa totoo lang, hindi kamukha ng ibang artista na umaano, alam mo naman, di ba? Oo. Ayun, binabati ko lahat ng mga na-subscribe sa akin sa TikTok. Hello sa inyo lahat. Oo. Ayun, kay Paul Kevin, salamat. Oo, kay Dan Montero, sa buong cast and cast team at staff ng Parulado na Carlo Legaspi Story. Sana magawa na para magkaroon na ng maganda ng pera. Sige po, bye!